Ah, mapagpalang araw po sa ating lahat. Ah, eto po. Ah, hindi na naman po ako nakapasok. Kahapon pa po ako absent. Kasi po kahapon ay pina-check up ko po yung anak ko. At ngayon po ay dapat papasok na po ako. Eh, hindi po ako makapasok dahil wala pong maghatid sa akin. At wala rin po magsusundo dun sa isa ko ng mga anak. Kaya, ayun po. Masama po kasi ang pakiramdam ng mister ko. At yung isa ko naman pong anak na dapat po maghahatid sa akin ay masakit daw po ang ulo niya at antok na antok siya. Kaya ayun po, nag-decide na lang po ako na mag-absent na lang. Uh, bali, nag-chat na lang po ako sa boss ko, na boss ko pong lalaki, na kung wala po siyang pasok ay mag-absent na lang din po ako. Dahil nga po walang kikilos dito sa bahay. Kaya ayan. At salamat po sa mga boss ko dahil sobrang maunawain po nila at sobrang maluwag po nila sa akin. Ayan, uh, shout out po sa aking mga boss. Hindi ko na po babanggitin kung sino po sila. Basta alam na po nila yun. At ayan, ka, at yun po yung dahilan din na kaya ayaw ko pong umalis sa kanila hanggat maaari kasi nga po ay sobrang luwag nila sa akin. At ngayon po ay ano, ngayon po ay magluluto naman ako ng tanghalian. Uh, katatapos ko lang din pong sunduin sa practice yung isa kong anak. Kaya ngayon pa lang po ako magluluto ng ano. Pero maaga pa naman po. Bali mga ano po, ten thirty pa lang po siguro. Ayan. Uh, magluluto po ako ng nilagang baboy. Ayan. Bumili na rin po ako ng saging. Tsaka po, uh, ang tawag dito, repolyo po. Kalahati lang po binili ko. Tsaka po itong pechay. Ayan po. Uh, umpisahan na po muna natin na magluto para ma ano po siya kaagad, maluto po siya kaagad. At ito po pala yung karne na binili ko. Buto-buto po bali to. Ayan, ang dami pong kalat. <laughs> Ang hirap po kasi kapag ano, Mahirap din kapag andito sa bahay, ang dami ring gawain. Uh, medyo mga busy po mga tao dito, kaya ang dami pong kalat. Ayan, dyan ka muna. Ang ganda po pala ng nabili kong buto-buto. Maano po siya, malaman. Kahit medyo po tanghali na ako nakapunta sa binibilhan namin ng karne, eh nakachempo pa rin po ako ng magagandang parte. Ayan. At bali kapag magluluto po ako ng karneng baboy, ay pinapakulo ko po muna yung tubig bago ko po ilagay yung karne. Ayan po. Tapos, tsaka po natin siya takpan. Tis. Ayan. Saka po ng asin, pamintang buo, at seasoning. Ayan. Ulit natin hanggang sa lumambot siya. Ilagay ko na po pala yung sibuyas. Nakalimutan ko pong ilagay kaagad. Ayan. Tingnan po natin kung siya ay malambot na. Ayan. Malambot na po siya. Dagdagan na po natin siya ng tubig dahil nangunti na po ang kanyang sabaw. Tapos pakuluin lang po natin. Ngayon po ay kumukulo na siya, kaya pwede na, na rin po natin ilagay ang saging. Ayan. Takipan po ulit natin hanggang sa lumambot ang saging. Ngayon po ay tingnan natin kung malambot na ang saging. Ayan, okay na po. Pwede na po nating ilagay ang repolyo. Ayan. Takipan po ulit natin saglit. Bale, titikman po pala natin. Medyo matabang po. Kaya dagdagan po natin siya ng kaunting asin. Ngayon po ay ilalagay na natin ang pechay. Takipan po ulit natin saglit.
Karaan po ng ilang minuto ay atin pong ilalagay na ang alugbati. Ayan. Takpan po ulit natin saglit. Ngayon po ay pwede na nating patayin ang kalan. Ganyan lang po siya. Madali lang po kasing maluto ang alugbati. Kaya saglit na saglit lang po natin siya iluluto. Ayan, pwede na pong kumain. Ito na po guys, luto na po ang aking nilagang baboy.